Ito may pasok dyan! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
Narito tayo ngayon upang panoorin ang isang paglilitis sa isang krimeng nagawa. Dalhin dito ang nasasakdal. Dalhin dito, ayusin!
Ngunit wala namang ginagawa masama! Bitawan niyo ako! Ikaw! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako sa... Pero ano bang kasalanan ng aking nagawa?
Hindi mo ba alam? Pwes, problema mo na yon. Pag-aalaga ng sanggol ang krimen niya.
Tama! Pag-aalaga ng sanggol! Pag-aaruga ng bata!
Hindi! Nag-aruga siya ng kanyang anak!
Sabihin mo sa amin ang pangalan mo.
Pangalan! Serapio po.
Serapio, Serapio ano?
Serapio nga po.
Trabaho.
Wala po.
Ano? Wala kang trabaho?
Wala nga po.
Hindi ba isa kang pulubi?
Oo nga po.
Ano ang klasifikasyon mo bilang pulubi?
Klasifikasyon?
Nagmamakaawa o aliwan?
Pakunwari o karaniwan?
Karaniwan lang po.
Ano po ang gagawin namin ngayon?
Pagtibayin ang krimen niya.
Bueno, Ginoong Serapio, may asawa ka na ba?
Wala ako.
Iibahin ko ang tanong. May asawa ka na ba noon?
Ayan! Pero patay na po siya.
Magaling! Napakabilis ng ating paglilitis sapagkat ang ating mga tagapagtanong ay matatalino at magagaling.
Nagkaroon ka na ba ng anak?
Bakit niyo tinatanong yan? Ano ba talaga ang krimen ko?
Huwag mong ibahin ang usapan. Nagkaroon ka na ba ng anak?
Oo.
Ayos!
Bakit ngayon mo lang inamin yan?
Pero ano ba talaga ang krimen ko?
Umupo ka! Malalaman mo rin!
Ang pangalan ng iyong anak ay Sol, hindi ba?
Oo, paano niyo nalaman yon?
Marami kami nalalaman tungkol sa iyo.
Yaon din ng kanyang ina na namatay, Consuelo. Namatay ang kanyang ina nang siya'y panganak. Ang aming unang anak at namatay pa ang ina. Isang dalagang tahimik na may ngiting nagmumungkahi ng simoy at tubig ng bagis. Ang pagpanaw niya ay pagsapit ng kalungkutan. Dalawang hiyaw ang tumaginting sa aming silid ng gabing iyon. Ang aking hiyaw ng hapis ng pagkamatay ni Sol at ang hiyaw ng takot na naisilang na Sol, na naging larawan ng kanyang ina. Maputi, maitim ang mga mata, madalas na nakangiti, lundag ng lundag kapag inuwian mo ng candy, matamis at laruan. Sana'y nakita niyo siya at ang kanyang halakhak at ang kanyang halakhak. Sol, Sol.
Ano, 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 ano?
Ano? Tapos na ba ang paglilitis?
Oo, inamin na niya, anak niya ang Sol na iyon.
Ano yan?
Ito ang kawan ng instrumentong ginagamit namin sa pagpaparusa sa mga kasapi. Ito ang ice pick. Handa ka na ba?
Para saan?
Para sa pagbulag.
Wala akong ginawang kasalanan! Ba't niyo ako bubulagin? Wala akong ginawa! Bitawan niyo ako! Wala akong kasalanan! Hindi niyo ako mapatunayan may buhay pa akong anak!
Hindi! Totoo yun!
Ano niyo ako?
Naririnig ka namin gabi-gabi na kinakausap ko ang iyong anak. Mabilis mo pa nga sambitin. Na anak ko, Sol, kumain ka na.
Bitawan niyo! Hindi totoo yan!
Totoo yun! Totoo yun!
Sandali lang. Ang totoo, nakita ko to sa iyong barong-barong.
Hindi akin yan! Hindi akin yan! Bitawan niyo ako! Huwag niyo bubuksan! Hindi!
Sol, ako! Niyo ko! Sol! Ako!
Tama na yan! Simulan ang pag-ulam!
Bitawan niyo ako! Sol!
Teka, yung saksi!
Sol!
Patay na siya. Tapos na ang paglilitis.
Sol! Ako!
Sol pala, ha?
Sol! Sol! Anak ko!